Ang saba na sa likod, nana po nahulog nga usa. Nana pod, tarawa, sayang kayo ay. Wala to mga kuan tong kuan. Ay adlaw. No. Siguro. Oo. Kanihaw pa na. Ano do? Ito yung kinuna namin nung isang linggo. Ayan, hinipo ko siya, hindi pa hinog. Ito, hinog na din oh. Kunin na natin, baka mahulog na naman, sayang. Ito. Ayan oh. Hinog na hinog na. Bigla lang siya nahulog. Sayang. Pero ano pa, mapapakinabangan pa naman. Kunin na rin natin to. Yan, tingnan mo yung ano niya. Oo, yan oh. Dito nahulog oh, dito. Yan. Meron pa siyang natirang bunga. Isa. Tapos meron pa siyang ito. Yan. Mababa lang. Ah, napungis pod. Gabok. Sus. Kunin na rin natin to.
Kailanganin na.
Hinog na.
Isa. Hinog na.
Baka mahulog na naman eh. Bukas na lang, baka ano. Tingnan natin yung ano. Kainin ko nga.
Ang model sa pagkaon.
Tamis. Tamis mga guys. Talap. Talap, talap. Tara. Lang. May nakita akong bayabas dito. Ito muna, lagay ko muna dito. Sa mesa. Isip mo. Kating ko lang mga guys ha.
Bali ng sanga.
Asas. Bali bitaw may guwatay. Anting-anting. Asa na yon? Dito lang yun eh.
Na, oh, kadaw sa bunga oh.
May malaki yun di ba? Nahulog. Hindi nga.
Ikaw mahulog dira ron.
Subukan na natin akyatin. Tos ko po. Di atay. Ito, hinog na. Ah.
Ang laki ng unggoy sa bayabas. Mga guys. Ang laki ng unggoy sa bayabas. Ito ah. Nasa pume. Kunin na natin to. Hindi pa. Ito na lang. Dami nito. Ayan. Ito. Sabi. Ito. No. Nakapatong sa kalabasa. Oh. Na. Pa. Pa.
Ito, nangahulog na kadamo sa nahulog eh.
Dami nahulog mga guys. So sayang. Sayang. Ah. Sa likod pa oh. Ang dami. Hilaw pa yung iba. Yung hinog kasi nahulog na. So sayang. Kinain lang ng ano, ng manok. <clears throat> Ayun. Taas, ang dami.
Nakatago sa mga dahon.
Nakatago lang. Oh.
Ayan.
Isa, dalawa, tatlo. Ayun.
Sa baba.
Ito pa. Ito pa. Isa, dalawa. Pasok ko muna sa bulsa ha. Kunin na natin to kasi sayang eh. Hindi naman nauubos na manok pagka nahulog. Kinakain ng manok mga guys yung hulog, kaso nga lang hindi nauubos. Sayang. Kinabuhi sa pobreng alindahaw. Ito pa. Hindi ko masaid-said kasi ang daming ano, daming dahon. Tara. Ayan mga guys, bukas na uli. Harvestin natin yung bukas ito. Malalaki po. Ayan. Tsaka yung kalamansi, harvestin na rin natin kasi may bagyong paparating. Sayang. Dami nahulog.
Ito, oh. Ito, mga guys, oh. Ayan, oh. Diba? Diba? Pag mayroon kang ano sa bakuran mo. Ayan, oh. Oh, yan. Tikman ko nga to. Tamis. Talap, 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 talap. Lagyan ng suka, kunti. Suka. Hunlos. Hunlos prol.